Hello guys, welcome back to our channel. So guys, mayroon tayong gagawin ngayon, isang heater. Yan ang brand niya guys. Tapos uh, kulay puti siya. Yan, magandang klase ito guys ng heater. So ang gagawin natin muna guys, kukunan muna natin siya ng resistance itong heating plate niya. So ito, yung nasa gitna, yung metal na nasa gitna, dadaan na ito sa switch. Yung isang line dito dadaan ng switch. Tapos yung isang line papunta na doon sa heating plate. At saka doon na sila magsalubong. So kapag may nakukuha tayong resistance dito, pag may nakuha tayong resistance dito sa pag-test natin sa dalawang terminal dito, ibig sabihin good yung heating plate at saka good yung switch. Okay? So yan yung aalamin natin. So guys, promote muna tayo ng channel. Paki-like, subscribe, and share. Ang video na to ay para sa mga beginners lang. So mag-chopstick tayo guys. Hawakan natin ng test probe parang chopstick. So, chopstick muna tayo guys. Kapag ganito guys, kapag gumalaw yung tester at hindi nagzi-zero, ibig sabihin resistance lang yan. Pag nagzi-zero siya, ibig sabihin continuity. Yan yung kaibahan ng resistance at saka continuity. So yung resistance, hindi nagzi-zero. Yung continuity, nagzi-zero siya. Ibig sabihin continuity. So yan yung kaibahan ng dalawa guys. So yan yung common na. So ito guys, ititest natin siya kung may makukuha ba tayong resistance. Ayun. Ayusin natin, ayusin. So ayun. So yun yung resistance na sinasabi natin. So mayroon siyang resistance at saka gaya ng sinabi natin, good itong heating element niya. Yung heating element niya is good. Yung switch is good dahil may nakukuha siyang resistance. Okay, so walang problema dito sa Dito sa part na to guys, ng heater. So, saan kaya ang problema? Bakit pinagawa sa atin ito? Bakit pinagawa sa atin ito? So, okay naman dito. So, may resistance naman siya. Okay naman yung heating element, yung heating plate, tsaka yung switch. So, dito tayo. Dito tayo sa A C cord niya guys. Ito yung titingnan natin. So, dito, ang gagawin natin, ang test na gagawin natin ay continuity test lang sa heater. So, plug in muna natin siya. Bago tayo mag-test, plug in muna natin. Tingnan natin kung may red light ba siya, may power indicator light ba siya. Tingnan natin. Plug in tayo. Yan. So, naka-on na tayo guys. Yan, wala. Kahit naka-on na tayo, wala. Walang indicator light. So, ito yung ititest natin guys. Ito yung susunod na ititest natin dahil okay ang heating element niya, yung switch niya, okay. So, ito yung ititest natin. So, ang test na gagawin natin dito ay hindi resistance, kundi continuity test. Yan yung gagawin natin guys, continuity test. Magte-test tayo, line to line, ground to ground. So, tingnan guys, nasusunog na siya guys. Yung A C cord niya, nasusunog na. So, kahit sixteen amperes pa siya, malaki na yung amperahe niya, nasunog pa rin siya. Bakit kaya guys? Bakit kaya nasunog siya kahit sixteen amperes na siya? So, tingnan natin mabuti. sixteen amperes siya. So, pero nasunog pa siya. Yan. So, magte-test tayo. Tiningnan ko muna ilang amperes ito. Kasi pag nagpalit tayo, ganun din. So, test natin siya. Ang gagawin natin na pag-test sa kanya ay continuity test lang. So, continuity test lang tayo. Nasa times ten yung tester natin. Yan. So, kapag gumalaw, ibig sabihin may continuity. So, dito muna tayo magte-test. Line to line, ground to ground yung pagte-test natin.
So dito guys, magte-test tayo. So ang gusto nating malaman dito kung mayroon lang ba siya, mayroon ba siyang continuity. So wala bang putol ang linya, ang wire. So yan yung aalamin natin. So kapag nagsisiro ang tester, ibig sabihin walang putol. Yan, wala, hindi gumalaw guys. Kahit ilipat sa kabila, hindi gumalaw. So may putol itong linya na ito. Yan, hindi gumalaw kahit kabilaan. Yan, dito tayo sa kabila. Oops, okay, mayroon. Mayroong continuity. So good ito, good siya. Pero dito sa kabila, yan, wala. Hindi gumalaw yung tester. So hindi gumalaw yung tester, ibig sabihin may putol ito dahil sunog na siya. So yun na nga, dahil sunog itong A C cord na to. Yan. So ang gagawin natin, maghanap tayo doon sa mga rice, ang mga heater natin. Ito, ito yung gagamitin natin. So ito yung gagamitin natin dahil pwede naman itong gamitin, pwede naman itong palitan. So ito yung papalit natin guys. Ito yung gagamitin natin. Tingnan natin kung mag-iilaw ba siya, yung indicator light niya. Okay? So ito yung gagawin natin. So guys, simpleng tutorial lang ito. Dahil yung tinuturo dito ay basic lang. So plug in tayo guys, plug in. Ayun. So umilaw yung red light indicator. Ibig sabihin, buo na lahat. Ibig sabihin, buo na lahat. So yan. So guys, maraming salamat sa panonood. Sana may napulot tayo dito kahit konting kaalaman lang. So promote ulit tayo ng ating channel. Paki-like, subscribe, and share. Maraming salamat.